Hello. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang bahay ng amo ko dito na bago. Ayan. Pero hindi pa tapos, mga idol. Wala pang mga salamin. Ayan, mga idol. Tatlong bahay yan pinagsabay-sabay mapatayo, mga idol. Bilis mapatayo ang mga construction dito sa bahay. Dito lang ito sa likod ng bahay niyang una sa Mazra Farm. Yan o, isa. Hindi pa tapos. Pero ito malapit na matapos ito, mga idol. Napakalaki ito, mga idol. Ayan o. Ang laking bahay. Pati ito malaki din. Dalawa ka floor. Ayan o. Ang laki. Thank you for watching. Bye-bye.